Naghugas ako ng pinggan sa kuan na ba namo kanang kasigbit nga karinderya kay wa bay ako ikabayad sa akong estudyante sa kumpli sa una.
Tapos?
Pag-graduate og high school, diretso na ninyo ako hapit na ko mag
Ya, saan ka punta?
Oh, Dun sa diha sa akong mga apo makapagkaon.
Anong dala mo?
Kanon og puso nga.
Kain pala yan.
Ano yan? Ano yan?
Pagkain.
Pagkain.
Para saan to ya?
Sa mga apo ko nagtrabaho.
Be, ano be? Ay, oo pala oh.
Ah, masarap yun.
Bilhin namin to kuya. Gutom kasi kami ni manager ba.
Pwede kayo pagkaon sa akong mga apo.
Isang libo.
Ano ba to?
Bilhin ko 1,000.
Bisan pa kay ang mga apo na ako gipanggutom, wala bay tindahan diri.
Ah, walang tindahan dito. Oh.
Kahit 1,000, bilhin namin niya. Gutom na kami.
Di lagi pwede kay akong mga apo.
Ah, mahal niya yung apo niya. Saan ba na nagtrabaho ang apo mo, kuya?
Unahan, naglampas.
Ay, naglampas. Ah, naglampas ang kanyang apo. Eh, may ano, pa, kung ano ako sa iyo, tita, kuya, may kilala mo ba to, kuya? Ito ba, hinahanap namin, kilala mo ba to, kuya?
Hindi man ako nakaila, wa ko kailangan na.
Ah, hindi mo to kilala. Ito kasi yung hinahanap namin. Dito, di ba? Dito to pa, punta direct. Ito. Ito mukha. Wala, may bala mo.
Hey! Hey! Hey!
Hey! Hey! Hey! Hey!
Ayaw sir, ayaw sir.
Ano yan?
Pagka kanon og puso sir.
Ha?
Ayaw ko kung sa sir. Maluoy ka sir.
Ha?
Maluoy ka.
Ano lang ba? <laughs> Ay, huwag ka nang umiyak, uy, kuya. Huwag ka nang umiyak.
Maluoy ka.
Ano nangyari sa'yo? Ha?
Wala pa muna mahawa akong mga apo nga nagtrabaho sir.
Ha?
<laughs> Wala pa mamahaw.
Hindi pa sila nagkakain? Bakit ka umiyak?
<laughs> Lisod kayo mong kayong diri sa bukid.
Huwag ka nang, huwag ka nang,
Ako gani, isa na kabuok saging akong pamahaw kay ipalabi na ko og bugas ang akong mga apo kay sila ang nagtrabaho sir. Maluoy ka sa ako sir.
Ha?
Maluoy ka sa
Ay, hindi naman ako. Hindi naman kita sasaktan. Uy, wow. Ano lang? Huwag ka na matakot, ha? Ano ba yung nangyari ng dalawa? Hindi.
Hinadlok ko nila kay na ako rin ang madok na ubang kay ako ra ba isa diri sa lasang naglakaw-lakaw sir.
Ay, takot ka sa akin? Eh, huwag ka na matakot. Ano lang ba? Ano lang? <laughs> Pero, <laughs> ano lang ha? Huwag ka nang matakot ha?
Sige, salamat sir.
Oh, hindi naman ako masamang tao. Wala naman akong gagawing masama, no?
Abi ko na, abi man gud ako sir nga. Yun ako kay maluoy ko sa akong mga apo.
<laughs>
May mga pagkaon sir.
Oh, huwag ka nang mag-alala.
Salamat, sir.
Okay.
Buotan man dahil kasi.
Doon muna tayo doon. Dito muna tayo dito. Upo ka muna ha. Upo ka muna kuya. Upo ka. Upo ka. Ha?
Ano ma?
Huwag ka nang malungkot. Hmm. Oh, mayroon ka mga apo?
Mga pag-umangko na ako, ako'y nagbuhi. <laughs> May parte ako.
Alaga?
Ako ang nagpakaon, ako ang tanan. Wala ba ko'y pangwarta. Sige ko pangutang og bugas sa Esperanza.
Hmm.
Wa ko'y nadawdaw nga kwarta kay inutang na ako tanang bugas. Lima kapag umangko na ako ang akong gibuhi.
Ano?
Karon tulo na sad ka apo.
Takot ka dahil baka anuhin kita?
Mo nahadlok ko basig nako kay luoy akong mga apo nga tulo ka kuy mga pagkaon.
Oh, ano lang yan. Ano, nandito talaga kami para ano, bigyan ka ng kunting tulong ba? Hindi ka namin sasaktan, ha? Hmm.
Salamat kayo.
Mm. Ano lang to, bigay mo sa kanila?
Lang. <laughs> Pagkain nila, di naman kumukaon, sir, kay kung saging na lang isa kabuk pero tinuod yun na, sir.
Bakit hindi ka kumakain?
Sila na palabon ako kay sila may taon ng buhi sa ako pila na adlaw nila gamay ra uwan init masagupa in taon sa akong mga apo.
Ah,
Mao nang nagpasalamat ko nga
huwag ka nang malungkot, ha?
<laughs> kailak gid ko kay ang ako manggong kaagi, sir, di basta-basta.
Hmm. Hmm.
Nagtrabaho na lang ko sa bayugan o panghugas og plato, 25 pesos ang ibayad sa ako, ipalit na ako og bugas kay na ako estudyante sa kumpri sa una na
So, sa isang araw, mga magkano yung kita mo?
wala bay tagaan na ko kuan kanang mga bahaw-bahaw nga sud ang bitaw daw kadto mga medyo panos na nga humba akong lutoon ito sa burnout, sir. Mao na akong kahimtang, sir.
Kawawa ka naman pala, no? Hindi ka na nag-asawa.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Nagka-nobya?
Wala tanan.
Wala.
Basta kay
Nagka-boyfriend. Hindi ka nagka-boyfriend.
mayroon kailang isa lang.
Ay, isa lang.
Pagbuot na ni sa Ginoo, sir, kay karon na ako sa Panginoon, gitawag na ko sa Ginoo kay sa Manila pa ko sa una, grabe nga kahilayan akong gisudan.
Mm.
Karon hindi na ako Kristohano na ko, sir.
Kailangan yan, no? Ang importante, at least bumalik tayo sa pananampalataya sa Panginoon, no? Yan ang importante. Alam mo yung kanina, kasamahan ko rin yun. Nandito talaga kami para bigyan ka ng konting tulong, no?
Salamat, sir.
Mm. Tawagin ko lang sila, hoy!
Salamat, sir, nga ipanalangin, sir. Gidungog gid akong pag-ampo sa Ginoo gani pagsimba
Kuya!
<laughs> Ah, dito kasama ko.
nako, sir.
<laughs> Sinsa ka na ha? Kanina ba?
<laughs>
Ay, grabe ang kwento ng buhay ni Kuya, no?
Naghugas ako ng pinggan sa kuan na ba namo kanang kasikbit nga karinderya kay wa bay ako kabayad sa akong estudyante sa kumpil sa una.
Tapos,
Pag-graduate og high school, diretso na lang ninyo ako hapit na ko maghikog. Kay gusto na ako ipahuman kay wa bay ako asawa, wa ko tanan, wa ko trabaho. Kay gingnan ako nga maghuman kag eskwela kay para makakuha kag kurso. Ako na say buhi unimo. Ako'y wala man hangtod karon mga apo na lang niya naa sa ako.
Ano yun? Pag-graduate niya ng high school, Nag-asawa na.
Nag-asawa na agad.
Nagminyo na dayon siya mo nang grabe kag una ko na pa mga sa kuan kay karon tulo ka buok anak ni lalaki.
Okay lang yan, at least ginampanan mo naman yung pagiging isang ina at ama, no, sa kanya, no?
Oo, pero sakitan ba ako?
Yung sinabi mo kanina ba, yung ikaw ang bumubuhay sa ano yun?
Oo, sa lima na ako kapag umangkong gibiyaan ug amahan daw inahan. Ako'y nagbuhi, sir. Puro utang sa Esperanza, utang ug bugas. Wa ako'y matigom bisag piso. Kung masakit ang taong ko, kung ano lang akong itambal sa akong kaugalingon, sir, hilbas o tuba-tuba.
Ano na lang?
Itong pagkain mo, kuya, saan mo to dadalhin?
Sa mga apo ko nagtrabaho.
Ay, apo nung pinaral niya dati.
Oo,
Ay, anak nung pinaral niya dati, no?
Anak ng
Pinaaral pa niya dati, tapos yung apo siya naman yung bumuhay.
Siya naman yung bumubuhay.
Grabe, napakasipag talaga, no?
Sipag talaga.
Oo, kasi
Anong pangalan mo, kuya? Kuya, ate, ate na lang, no? Ate na lang, okay lang, ate.
Pwede. Juan Laloy.
Ha?
Laloy.
Laloy. Tinula ko ngalan, sir, Rogelio Calvo.
Pero dito ako na pa, ano kang kuya or ate, yung sinabi niyang, ano yun, may boyfriend siya. Oh! <laughs> Walang jowa pero may
Nagtaka ko ba, ano ba talaga? Kuya o ate?
Ate, ate na?
Tita.
Tita pala.
<laughs> Ano, mga ilan, matagal rin kayo yung boyfriend mo, matagal.
Sa ngayon.
7 years. Kaya lang hiniwalayan ko kasi sabi ko sa kanya, sa Manila ako dati.
Ay, Manila.
Sabi, sa Tarlac kami, may sarili kaming bahay.
Oo, tapos?
Tapos, Parang na ano ko siya na talagang nagsisilos pag tumayo ako sa club.
Iniwan.
Ay, dancer Dancer ka pala.
Dancer ka pala. Di, pasaya, pasawin natin to.
Pwede.
Pagkatapos, sinunog niya lahat yung mga damit ko, sir. Kasi ayaw niyang sumayaw pa ako sa club.
Nagsisilos siya, no?
Nagsisilos na sa
Pero, pwede mo ba kaming sampulan ng sayaw mo?
Pwede kayo.
Awi, kunin natin to, pasayawin natin to.
Tanungin muna natin kung anong pangalan ng jowa niya dati.
Anong pangalan? Anong pangalan ng jowa mo?
Bernie.
Oh, Bernie.
Pero hindi lang jowa, talagang nag-live-in kami 7 taon.
Oh,
Oh, 7 taon.
Oo, grabe.
7 taon na pagsasama, na pagmamahalan, no?
Tapos siya nagtrabaho sa construction sa Pasay. Palipat-lipat siya minsan sa Marikina. Ako naman dancer ko sa Cubao sa numero uno nga club at sa Madonna. Tapos lumipat ako sa Sims Gym sa Ano?
Oh, matagal.
Pwede mo ba kami pakitaan ng ano mo? Sayaw mo dun? Kung ano bang sayaw dun?
Oh, sige siya, bali siya yung model.
Sige, sige, sige.
Eh, ano yan? Tatayo lang na yun.
Tayo ka, tayo ka, tayo ka.
Tayo sige,
Sige, sige, try, try, try. Ay, hindi ko alam.
Ay, ano
Wa may apil.
Ah, wala ka
Ah, wala pala
Ah, wala pala. Si kuya lang pala. Baby, pakita.
Okay na, okay na, okay na.
Here come the po-po, too much murder.
Dahil magaling ka, mayroon kang bonus sa amin.
Salamat.
Ha?
Salamat.
Oh, bakit ka umiyak?
Ang galing, ang galing!
Bonus namin yan.
May siya luwa sa kalipay. Tears of joy.
Tears of joy pala.
Salamat sa sir.
Wala na naman yan.
Dito, balik ka dito.
Ano na lang, ate ha? Pasensya ka na lang sa abala namin ha?
Salamat kayo, sir. Mga sir, salamat.
Alis na kami ah.
Ito, ano, paano to dalhin?
Ay, naman ko pag-umangkon, ipakarga na lang ako sa motor.
Ah, sige. Hindi na kami magtatagal ha.
Sige, salamat sir.
Ate, ate no. Alis na kami.
Mag-ingat ka.
Salamat, sir.
Ate, ingat ka dito ha.
Alis na kami, ate.
Salamat,
Ingat ka dito.
Panatiliin mo lang yung ano, magiging mabuting tao no, at mapagbigay, mapag-alaga no. Sige, ingat ka dito. God bless sa iyo ha. Balik ka sa Panginoon ha.
Sa Panginoon ako talaga sumasandal na ako sa Panginoon.
God bless sa inyo.
God bless, kuya. Ate.